Send, send mo kay ano?
Ayan, patapos na kami. Yung crabpot namin, ayan na, nahango na. Pero may konti pa. Sampo. Patabi na. Oo. Ano? three hundred? Oo.
Send mo kay Mel.
Oo. Tabi na. Sasabi kami. Ayan, si Nelson.
Shout out sa'yo, Mel! Yun ang may tsura ko, mukha na akong ano. <laughs>
Ah. Ano? Dami. Meron pang eleven pieces na pot. Kukubrahin pa namin mamaya. Malapit na ro sa ano, Crescent City. Ayan. Oh. Putulin ko na. Ayan yung crab na huli namin. Undersize. Okay. Bye-bye.